Good morning, good morning. I just arrived. So far, naubos yung mga tinapay namin. So, nandito na ako sa room. Nakakain na ng lunch. But before ako umuwi, nag-drop muna ako sa Robinson kasi ang aking tuhod ay masakit. So, naghanap ako doon ng something na pang-support para hindi masyadong masakit. Kasi long walking ako everyday, so need nato na may support yung knees natin. So, nag-think ako na magpunta ng Sports World. Any Sports World, meron ito, makabili tayo nito, ha? Yan, oh. Pang-support sa tuhod kung nagasakit, especially kung palalakat kita. So, amo ini siya magbutang, oh, mga palangga. Ang buho. Ipatuon ta din buho. Tapos,